Hi mga mare, another recipe idea na naman ang ituturo ko sa inyo ngayon. Tipid ulam version ulit tayo, mga mare. Magluluto lang tayo ngayon ng tortang giniling gamit ang dilata. Dilata lang muna tayo ngayon, mga mare, kasi tipid-tipid muna, mahirap ang buhay. Mahirap ang kita ngayon kasi nga panahon ng bagyo. So ito na nga, pinagsama-sama ko lang yung mga sangkap kagaya ng giniling, naghiwa lang ako ng sibuyas, dalawang itlog, seasoning at saka cornstarch. Bale 3 tablespoon na cornstarch yung nagamit ko dito. Pag na-mix na natin, ipiprito lang naman natin ito, mga mare. Maglagay lang tayo ng sapat na dami ng mantika sa kawali. Pagkatapos, pag mainit na, ilagay na natin yung ating giniling. Ganito lang, lutuin lang natin to sa magkabilang side. Pagkatapos ay pwede na natin itong hanguin. O di ba napakadali na, mga mare? Pwede na itong pambaon, lalo na may mapapasukan na naman, di ba? So pwede nyo itong ipambaon sa inyong mga anak o sa mga nagtatrabaho sa bahay. O di ba mga mare, sa isang lata lang ng giniling, marami na tayong nagawa. Sulit na sulit ito, makakatawid na ito sa isang kainan lang. At pwede nyo itong isawsaw sa ketchup. Napakasarap po nito. Pwede rin yung suka na may bawang.